Ano ang tamang aral sa Biblia tungkol sa tamang paraan ng kaligtasan? Sa videong ito, ito po ang ating aalamin. Now, ang instruction sa Bible na dapat matanggap ng karamihan na ang kaligtasan ay makukuha, matitiyak sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Jesus. Ano ang katunayan nito sa Bible? Dito po sa ikalawang Timoteo 3:15. Mula pa sa pagkabata ay alam mong ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Kung pansinin ninyong mabuti, halata na ang kaligtasan daw ayon sa talata ay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Mismo nakasulat kaya hindi mo masasabing mali. Katunayan, si Pablo ay nangaral nito. Ang sabi sa Gawa 16:30-31, sila ay inilabas niya at sinabi, “Mga Ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas?” Sumagot naman sila, “Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan.” Kung hindi sa pananampalataya kay Hesus ang kaligtasan, mali pala ang statement ni Pablo na nagsabi sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Pansinin sa mga talata na mas binigyang diin ang pananampalataya kay Hesus kung ang kaligtasan ang pag-uusapan. Sabi sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Binigyang diin dito na ang sinumang sumampalataya kay Jesus ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. May assurance na ba pag sumampalataya kay Jesus ng buong puso? Sabi po sa Roma 10:9, kung ipahahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Dito naman po mga kapatid sa unang Juan 5:13 bilang assurance. Ang sabi dito, isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Sino raw? Ang sabi dito, isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na ano? Na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Assurance po yan mga kapatid. Ngayon, dahil naniniwala at sumampalataya na ako kay Jesus at maliwanag sa talata na ito ang paraan ng kaligtasan, Walang masama kung ito ang paniniwala ko at hindi ko pagbabawalan ang tao kung sasampalataya sila kay Jesus. Si Pablo na mismo ang nagsabi na ligtas na, sigurado na ang mga sumampalataya kay Jesus. Ayon po sa Efeso 2:8, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas. Ibig sabihin tapos na, sigurado na. Kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. So paano ang hindi naniwala na ang kaligtasan ay hindi sa pananampalataya kay Jesus? Meaning, hindi sila sasampalataya kay Jesus. At hindi nila tatanggapin si Jesus dahil hindi ito ang paniniwala ng kanilang relihiyon. Maaring kilala lang nila si Jesus pero pipigilang manampalataya dahil hindi aral nila. Kapatid, huwag mo nang hayaan at palagpasin ang kaalamang itinuturo ng Biblia. Dahil ang solusyon, kapatid, para maligtas ka ay ang sumampalataya kay Jesus. Kung ayaw mong gawin ito, wala kang kaligtasan. Ano ba ang sabi sa Juan 3:18 at 36? Hindi hinahatulang maparusahan ang sumasampalataya sa anak, ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya, sapagkat hindi siya sumasampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Paano ka sasampalataya kay Jesus kung hindi ka naniniwala na ang paraan ng kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya? So hindi ka sasampalataya, kapatid, ng buong puso. Ano ang sabi sa 36? Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. E ngayon, ayaw mong sumampalataya. So paano ngayon yan? Ang sabi ng Biblia, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Kaya kapatid, paniwalaan mo ang sinasabi ng Biblia. Huwag mo nang pigilan. Walang sinasabi ang Biblia na kapag sasampalataya kay Jesus ay mapapahama ka o mapupunta ka sa impyerno. Walang ganyan. Kundi maliwanag ang instruction na ang sumasampalataya kay Jesus ay secure. Makakatanggap ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. At huwag kalimutang mag-subscribe. God bless po!